Pambabastos tong ginawa ni BBM. Ha? Alam mo kung bakit?
Hmm.
Yung ganito kalaking issue na may namatay kasama ng asawa ng presidente, asawa mo, dapat hindi mo inasa kay Claire.
Mm.
Ikaw mismo, BBM, ang mag-explain.
Nagsalita.
Ikaw ang magpa-press con ka, sumagot ka sa media. Hindi pwedeng laging si...
Or yung asawa mismo.
O yung asawa.
Yung involved.
Dalawa sila actually dapat.
Oo.
Hmm.
Hindi pwedeng si Claire ng si Claire ito. No, kaya lang, itong tingnan, itong na-observe ko rito, mga partners eh. Dininay niya. Okay? So, definitely, merong sinungaling dito, si Claire o si VP Sara.
Hmm. Hmm.
Mm.
Magkaiba sila. Totally magkaiba sila.
Yeah.
Okay? Eto, hamon na lang natin. Kung si VP Sara mali at fake news siya, asahan nyo babanatan niya ng Banateros.
Yes.
Mm.
Pero, pag fake news ito si Claire, dapat naman magpakalalaki si BBM.
Hmm.
Kasi lantarang pagsisinungaling na yan.
Mm.
What can you expect doon sa spokesperson ng Malacanang, ng highest office of the country, tapos ganito magbitaw? Puro kasinungalingan. Just in case, kasi hindi naman po pwedeng pareha silang tama ni VP Sara eh.
Hmm.
Talagang totally magkaiba. No? So may nagsisinungaling dyan sa dalawang babae na yan. And I'm sure, in the future, malalaman natin. Sana naman, kung sino man ang mali, manindigan kayo. Hindi yung pinapasa nyo kung kani-kanino.
At ito pa ang matindi, di ba yung sinasabi ni Kat kanina na pwede sila manghingi ng dokumento na that will prove na hindi totoo na nandun
Hmm.
Mm.
si Liza Marcos. Ako ito, simple na lang eh. The first argument na binitawan mo, ano yon? Hindi kasama sa entourage ni Liza Marcos si Tantoco.
Mhm.
Show us a document na hindi siya kasama dun.
Yes.
I mean, meron kayo niyan eh.
Hmm.
Protocol nyo yan. Sarili nyo dokumento yan eh. Di ba may sarili kayong dokumento na hindi talaga kasama? May listahan yan eh.
Hmm.
Sino-sino ang sumabay dun sa eroplano.
Hmm.
Di ba? May listahan kayo niyan. Imposibleng wala.
Hmm.
Protocol yan. Bawat sasama na kung sinong kasama, nakalista dyan. Ba't di nyo inilabas? Puro daldal lang.
Oo, pinakita nila yung schedule for that day
Yeah.
Oo.
na merong ano. Pero may video din na kumakalat na kumakanta ng I Will Survive, ang sumalangit nawa ang kaluluwa.
Yeah. Yeah. Exactly.
Magkatabi pa sila.
Oo, sumasayaw yung ano.
AI ba yan? AI ba yan?
Oo.
Hindi.
Magkatabi sila sa ano, kumakain.
Ito ba yung dilat na dilat yung mga tao doon?
Parang, o siguro baka malabo yung <laughs> paligid.
Ah, okay. Oo, hindi, feeling ko nag-Starbucks.
May picture ba tayo nun?
Ah, kaya medyo hyper.
Baka nagkape, oo, hyper.
Oo.
Pero
Dilat na dilat eh.